Yung ano, yung may hinahanap ako.
Mahal dito. Talia, mag-vlog ka. Saan tayo, Talia?
Ikaw, Dubai Mall.
Dito Dubai Mall.
Ang sabaw!
Dito Dubai Mall. Dito tayo sa SM. Magkano yung marshmallow?
Ha?
Magkano yung marshmallow?
Kuya.
Mahal.
Ano, nasan kaya yun? Hindi naman ito yun eh. Issue.
Hi ka, Talia. Oh. Talia.
Kaso sobrang nipis naman ito eh.
Oo nga.
Wala ba yung pack na ano?
Ay, mahal pala ng Kleenex dito. Oh. Isang piraso lang to.
Mama!
Oo. Ay, yung malaki na lang para ano.
May tayo tissue! Pangit!
Pero ito kasi may 11 plus 1. Ganun yun. Mahal ng tissue.
Ang mahal naman ng tissue. Talia, tikman natin yon yung kangkong.
Ito yung gusto ko.
Talia, tara. Mahal yan. 88.
Oo, bakit?
Mama!
88 lang naman eh. 8.
Ano kayong bayatin?
Pero mahal nga doon, 35 lang.
10 lang yan.
Nasaan yung mushroom daw? Yun yung gusto kong tikman.
Alin?
Yung mushroom.
Ito, mushroom.
Ito ba yun?
150.
Eh, magkano ba yan?
80 lang yun eh.
Saan ka bibiling 80? Saan ka bibiling 80?
Mama!
No. Don't open ah. Still not, ano,
Mahal pala ng kangkong chips, no?
not paid.
139.
Ito masarap dong singaling.
Oh, wag ka lalabas, kuya! Mama!
Ano? Ay, tara sa 7-Eleven. Ay, mo na si Papa, bili. Aba, hindi siya pinuputs pa.
Saan?
7-Eleven!
7-Eleven? Wala naman 7-Eleven sa Dubai. Ba't alam mo yung 7-Eleven?
Eh, di ba nga may Alpha na dati nung bago siya pumunta ng Dubai, tsaka 7-Eleven.
Ah. Okay.
Eben-Eben nga sabi niya eh.
Mama!